Magandang umaga po, hanggang magandang hapon po sa bawat isa. Happy Election Day. At bago na tayo po muna yung manalangin, mapagpalang Diyos na mapan sa lahat. Salamat sa araw na ito. Patuloy ka po namin pinupuri, pinapasalamatan at dadakila sa buhay po namin sa pag-aaral ng salita. Patuloy mo kami samahan sa pangalan ni Jesus na Panginoon. Amen, amen. <clears throat> So bago lahat, ito po ni si simpatikongvlogger na magpapatuloy sa ating pagtatalakay. At ngayon po ay shoutout muna natin yung anim, ano po, John Paul Ramirez, Jeff Tebea, A. Person, Erica P. Perez, Joyce Flores, and XYYY. Yun. So ito po yung ating mga nakita natin na <clears throat> nanood sa ating videos at vlog. Ano po. So ngayon papatuloy na po tayo. Ang tinatalakay natin ngayon <clears throat> ay patungkol sa Bible exposition na binabawal ba ng Biblia na ang tao ay tumayo kapag inaawit ang national anthem o Bayang Magiliw. At kalakip dito po, kapag ba ang <clears throat> pambansang watawat tinataas, dapat ay tumayo ang tao. Ano po? So ang masabi po natin, <clears throat> ang Biblia po ay hindi nagsabi na bawal tumayo kapag inaawit ang national anthem. Ano po? Sapagkat malinaw sinasabi sa Roma 13:1, <clears throat> ng bawat tao ay pasakop regardless of religion sa pamahalaan. Ano po? Sapagkat walang pamahalaang hindi tinatag ng Diyos at ang kasalukuyang pamahalaan ay kalooban ng Diyos. Kaya't ang sino mang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa Diyos. Ano po? At isa po sa paraan ng pagpasakop ng isang tao sa bansa ay ang pagtayo tuwing inaawit ang Bayang Magiliw o pambansang <clears throat> awit ng Pilipinas. Naalala ko po nung kami po ay ako po yung member pa ng Bantay Bayan noon, nabi sa amin ng aming leader na kapag kami, pag walang watawat, ay pwede nakaganyan lang kami mo. Ano. Pero pag may watawat, ilalagay mo sa dibdib <clears throat> yung kamay kapag inaawit ang Bayang Magiliw. Ano po. So ang Biblia po ay nagpahayag ng bawat tao, anuman ang kalagayan, ay dapat pasakop sa bansang kanyang tinitirahan. Maging ang ating Panginoon Kristo ay nagsabi na ibigay ang kay Cesar sa Cesar at ibigay sa Diyos ang sa Diyos. So makikita po natin na yung salapi o yung pera, <clears throat> o denaryo ano, ay nagtanong sa Jesus kaninong pangalan ang nakalagay sa salaping ito, sa Cesar. So ibigay sa Cesar ang sa Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. Ano po? Ano ibibigay natin sa Cesar? Yung paggalang sa bansa. Ano po?
Ang pambansang awit ng Pilipinas ay nagpapatunay na tayo ay may sariling pamahalaan. Katulad ng meron po tayong watawat, ano po? <clears throat> Natandaan ay tayo republika. Kaya bakit po ba tayo tinawag na republika? Sapagkat ibig sabihin, meron tayong sariling bansa at malaya po tayo sa pang-alipin. Ano po? Malaya sa pagkalipin at karangalang maituturing ang bagay na ito. <clears throat> Ang hindi paggalang sa pambansang awit ay nangangahulugan na hindi pagrespeto sa pamahalaan na itinatag ng Diyos. Ano po? Yun. Kaya bawal din po na gawin mong basahan yung pamunas yung pambansang watawat ng Pilipinas kasi tanda po ng pagrespeto yun. May mga sekta po nagsasabi na hindi sila dapat magpasakop sa gobyerno ng bansa <clears throat> dahil sila ay nasa karan ng Diyos. Ibig sabihin, sa pambansang watawat, kasanti na ito'y pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pero sa totoo lang po, wala pong nakalagay sa Biblia na pag ikay tumayo sa pambansang watawat, kapag inaawit ang Bayang Magiliw, ay tanda ito na Diyos-Diyosan. Ang ibig sabihin po nun ay pagrespeto <clears throat> sa bandila po natin. Tanda ng pagrespeto sa ating bansa. Kasi kung sinasabi natin tayo tagalangit na, kasi yung pala ng ibang religion eh. May ibang sekta na sila'y tagalangit na, pero nasaan ka ba? Nasa lupa ka pa. Ano? At tandaan po natin, <clears throat> kung ginagamit natin Kingdom Hall, tapos nakatayo yung iyong simbahan, o naman ang lugar ng pagtitipon mo, nasa lupa pa rin ng bansang Pilipinas yan, eh dapat ka pa rin pasakupan po. Yun. <clears throat> Maging ang pagbibigay ng buwis ay kanilang tinatanggihan. O, maraming tumatanggi din, ano? Yung mga sekta kasi ang kanilang pananaw ay hindi na sila taga-sanlibutan. Yun. <clears throat> Pero ang tanong ko sa inyo, yung bandamit mo, hindi yan ba ipatunay na hindi ka taga-sanlibutan? Patunay din po yung damit natin. Yung pagsakay mo sa sasakyan, o, dapat kung hindi ka na taga-sanlibutan, huwag ka sumakay na sasakyan. O, di ba? Huwag kang gumamit ng lupa o, ng gobyerno ng Pilipinas. Huwag mo sasabihin sa iyo yan kasi unang-una, <clears throat> kinatitirikan mong lupa ay lupa ng gobyerno ng Pilipinas. Ano po? Malaya nga po tayo na maganda nga po sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino, meron kang karapatang magbahay at binibigyan pa ng pagkakataon magbahay basta't may pera ka talaga, kaya mong gastusan. At minsan, kung hindi mo kayang gastusan, nagbibigay din ng gobyerno <clears throat> ng pabahay. Ano po? At isa si Manny Pacquiao ang nagbigay ng pabahay din. Ano? So sabi rito, subalit hinahanap naman nila ang tulong ng gobyerno. Ito sabi nila, ano? Yun. Yung tinatanggi nila yung buwis dahil sabi nila hindi na sila taga-sanlibutan, pero hinahanap naman nila ang tulong ng gobyerno at ito ay nakakatawang pangyayari. Diba? Yun. So, Katulad ng eskwelahan natin, ano? Yan. Kung ikaw ay may-ari ng eskwelahan, ay paano ka nagkakaroon ng access? Paano ka nagtuturo? O di ba, anong ginagamit natin? Di ba, DepEd pa rin, ano? Kahit ang nangyari lang ay private, ano po? Pero, isa lang din po ang procedure niyan, yung ikaw ay nakatapos sa tulong din ng pamahalaan ng gobyerno, ano po, ng Pilipinas. May sinabi sa Apostol Juan sa kanyang sulat na kung sinasabi natin na mahal natin ang Diyos, subalit napopoot tayo sa kapwa, o paano ba napopoot sa kapwa, ano? Yan, kapag hindi ka nagpapasakop sa bansa, ano? Ang kapwa mo ay ang bansa mo, ano po, na nakikita natin paano natin maiibig ang Diyos, gayon hindi natin siya nakikita. Ito isang kasinungalingan. Hindi natin pwede sabihin mahal natin ang Diyos, pero wala tayong pagmamahal sa kapwa natin, lalo sa bansa natin, ay dinadaan natin ang sarili. Ginagawa natin sinungaling ang Panginoon. Ang pagpapasakop sa Diyos ay pagpapasakop sa itinatag niyang pamahalaan sa lupa, at sila ang may pananagutang magbantay sa atin at mangalaga sa bandang huli ng Roma chapter 13 ay nagwakas si Apostol Pablo ng pananalita, ibigay ang paggalang at parangal na nararapat bigyan ito, at iyan ay ang gobyerno at ang pambansang watawat. It is to honor na mayroon tayong isang bansang malaya at dapat nating pahalagahan at sa huli tayo'y mag-aani. Pagpalain po tayo ng Panginoon, tayo po'y manalangin, mapagpalang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat sa araw nito. Patuloy ka po namin pinapasalamatan sapagkat nakapag-vlog po uli ang lingkod, Panginoon, patungkol sa pagpasakop sa bansa. At salamat, Panginoon, dahil ang Biblia po ay nagsasabi na bilang mga tao ng Diyos, kami po ay dapat magpailalim sa gobyerno po namin dahil nandito pa rin po sa lupa, Panginoon. Maraming salamat, Ama, sa pangalan ng Panginoon. Amen. Amen.